Live namin sa PI.
Nanawagan si Commodore Jay. Tarriela, tagapagsalita ng Philippine Coast Guard, sa mga Pilipinong botante na maging mapanuri at matalino sa pagpili ng mga susuportahan at ibobotong kandidato sa May 2025 national and local elections. Aniya, ang pagboto ng tamang mga lider na may paninindigan at tunay ang pagmamahal sa bansa ay malaking tulong, lalo na sa sigalot sa West Philippine Sea. Dagdag pa niya, ang pagpili sa mga tamang lider ay makakatulong din sa mabilis na paglalaan ng budget, pagpasa ng mga batas na may kaugnayan sa West Philippine Sea at tamang pagpapalaganap ng mga impormasyon patungkol sa mga karapatan ng Pilipino sa WPS na pilit na inaangkin ng China.
Ang advice ko lang sa ating mga kababayan Pilipino is to make sure that we're going to vote for those politicians who will be supporting our fight in the West Philippine Sea. Let us refrain from electing politicians who are obviously and evidently supportive of the Chinese interest.
Ibinahagi rin ni Tarriela na ayon sa isang pag-aaral, 8 sa 10 Pilipino ang hindi boboto sa mga kandidatong sumusuporta sa interes ng China sa West Philippine Sea at sa panghaharas na nararanasan ng mga Pilipinong mangingisda sa kamay ng mga dayuhan sa nasabing karagatan.
Our fight in the West Philippine Sea will be very difficult kung ang iluluklok natin sa legislative branch will give us too much difficulty pagdating sa pagpapasa ng budget, for example, sa pagpapasa ng batas na may kaugnayan sa West Philippine Sea, at sa pag-expose ng mga maling gawain sa West Philippine Sea, particularly disinformation and fake news. So it's important for us to make sure na ang mananalo na sa eleksyon ay ang mga politiko na ang pipiliin ay ang laban natin sa West Philippine Sea because definitely ang pinipili nila ay ang Pilipinas.
Sa ngayon, patuloy ang pagsasagawa ng PCG katuwang ang Philippine Information Agency at National Youth Commission ng mga symposium, press conference at paglulunsad ng mga programang magmumulat sa mga Pilipino sa kanilang gampanin sa pagtataguyod ng soberanya ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.